Good morning mga kapangarap. Meron lang ako ipapakita sa inyo, no? Lamig. Um, ito. Di ba nakita nyo papalubog pa lang yung araw dun. Bali, natatakpan kasi ng building. Pero kung mapapansin nyo, nandun yung araw. Ayun, oh. Di ba? Tapos, dito sa kabilang side, nandito naman yung buwan. Ayan yung araw, ah. Ayan, ah. Yan mo. Yan yung araw. Kasi, so, ayan na ito. Medyo, yan. Medyo nakikita nyo yung araw, di ba? Ngayon, pupunta ako sa kabilang side. Yung kabilang side, ayun yung buwan, oh. <laughs> Di ba? Sabay sila eh. <laughs> No, yan yung buwan. Alright. Tapos dito sa kabilang side, yung araw. <laughs> Di ba? Tindi eh. Araw yun eh. Tatakpan lang ng building eh. Oh, di ba? Galing. First time ko nakakita ng ganyan na parehas kong nakikita yung araw at buwan. Kaya pinakita ko na rin sa inyo. Di ba? Araw yan eh. Lumulubog na kasi yung araw. So ngayon ay four thirty. No? Tapos pakita ko ulit yung buwan. Ayun yung buwan, no? <laughs> Nasa kabilang side lang. Oo, di ba? Galing. So, yun lang mga kapangarap. Na-amaze lang ako. Ito yung araw. Yan yung araw, palubog. And yung moon nandito. Yan. <laughs> So, ayan mga pangarap, wala lang. Pinakita ko lang sa inyo. So, ayun na mga pangarap. Nakakatawa lang, di ba? So, ayun na, uwi na ako. Oh, pagod ako. Sa wakas, makakauwi din. <laughs> Okay, bye-bye mga pangarap. Subscribe lang kayo sa ating mga channels para sa mga videos natin, no. Lagi kayong mag-subs, uh, manood, mag-view, mag-like uh, and share na rin mga pangarap. So, ano pa ba? Wala na. Update na lang tayo ulit. Next time. Till next time. Bye-bye.